one twenty, pwede na? Ito. Parang kang may-ari ng kumpanya. Boss, ano to? Ano to?
Alarma daw.
Original yung bumper. <laughs>
Kale.
Tingnan mo mga.
Lilinisan ni boss.
Lapit mo pa rito. Yung sakyan.
Ay,
Huwag mo na saksak.
sinasabi mo na may alarma na sinasabi mo na ano, yung, yung ano, yung Corolla na ano, ayo
Oo.
Ano, ano, pinturahan mo na?
D L I.
Oo, boss. Ito na kayo.
<laughs> Pinturahan mo na yan?
Angat mo konti.
Dapan-dapa yan ah. Hi ka nga.
Ay, ano?
Master oh. Mamaya magkakarate na naman to.
Mga boss, low budget na ano, multicab.
Ano ginagawa mo dyan?
Naghahangin ng gulong.
Kala.
Ano ba ginagawa rito?
Dumapa kasi yan eh. Hindi obra yan pag yung ano, pambomba ko. Mahina na yata hangin eh.
Kaya na sa'yo siguro ito.
Hmm?
Sa panghangin mo, kaya na siguro.
thirty mo lang.
Wala pa, ano pa lang. Sama mo na ito pag ano ha.
Ha?
Pag binenta mo, sama mo sa akin.
Hindi, hindi sa akin yan. Original yung bumper. <laughs>
Kale.
Tingnan mo mga.
Lilinisan ni boss.
Lapit mo pa rito. Yung sakyan.
Sige, abot yan. Yan.
Hindi na, langanin na, langanin na.
Abot yan.
Abo.
Abot. Ayos na yung likod, di ba?
Pwede na yung hangin.
Putol naman yan power steering mo eh.
Ha?
Putol. Power steering.
Hindi, ganyan talaga yan.
Ha?
Ganyan talaga yan.
Okay na yan.
Ayos na yan dyan. Lagyan mo ng uling.
Ah, boss, okay ba?
Ayos ah.
Magic yun.
Aircon pala yung sasakyan nyo eh.
Air cool dyan, air cool. Tara, tara. Oh, ano?
Alright, let's go na.
Boss, kami.
Lakas ng ano. Itlog.
Eh, kaya. Tandaan lang kayo, alalay lang ha.
one twenty, pwede na? Tiyo. Parang kang may-ari ng kumpanya. Ha?
Ako may-ari ng kumpanya.
<laughs> May-ari ng kumpanya. Ano, idol?
Nakakatakot tayo ah.
Ha?
Nakakatakot.
Lakas ng lancer ko ah.
Matibay yung tali ko ha, isa.
Siyempre. Si Master Dags yan eh.
Master tali.
Idol ni ano yan eh.
Ayun o.
Idol mo si Bruce Lee, di ba?
Oo.
Ha? O, sige, sige. Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na.
Ano?
Oh, <laughs> hindi nabuksan. <laughs> Hindi nabuksan. <laughs> Hindi.
Nano ka lang dyan ka na. Alam ko dyan ka na yan eh.
Hindi nabuksan.
Kami.
<laughs> Nakalimutan eh.
Ay, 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 ay.
Nakalimutan. So alright, touchdown. Mula Quezon City, hila-hila ng lancer natin yung Suzuki na multicab. Ayan oh. Oh. Mula Q C. Nakuha sa tiyaga, dahan-dahan. Takbong twenty lang. So yun, ayos na.